Update naman po sa lagay ng panahon ngayong araw. Patuloy na nakaaapekto ang easterlies o mainit na hangin mula sa Pacific Ocean sa silangang bahagi ng bansa. Sa Batanes, asahan ng maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog dulot ng easterlies. Sa Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga, Davao Region, gayon din sa natitirang bahagi ng Cagayan Valley, Aurora at Quezon. Magiging bahagyang maulap hanggang maulap din ang kalangitan na may mga isolated rain showers o thunderstorms. Samantala sa nalalabing bahagi ng bansa, kabilang na ang Metro Manila, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan na may isolated thunderstorms. Epekto naman ng mga localized thunderstorms. Sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning. Banayad hanggang katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malalaking bahagi ng ating karagatan. Yan ang lagay ng panahon. Manatiling nakatutok sa Alauna sa Balita para sa mga susunod na update sa panahon ngayon.